So magandang tanghali sa lahat dyan mga kauhahay. So ito ngayon ay birthday celebration ni Tito Tanz. At nabigay po ng tsinelas para po sa ating mga kababayan na kabataan. Ayan. So meron na po yung tawag niyan, may mga lalaki at maliliit. So ito po yung mga
Ah, kung sa mga dako, diri ang dako, diri ang gagmay. Sa mga dako kayo.
kabataan dito. Dito po mismo ito sa So, dito po tayo ngayon sa Upper Sirim, Calinan District.
Mga dako, diri mga dako.
So ito. So Pugsit. Oh, kasama ko si Pugs TV. Pugsit na Pugsit yan. Ayan. Ito ngayon, no. Asa man ninyong sinilas diya? Oh, kutob sa sulod yung tail ha.
Yan, so
Yan po yung ating mga bali 14 po sila. Mga kauhahay. Ayan.
kayo kanang sige, pili na, pili.
Asa man dapit ha? Ato na pinakagamay.
Kani, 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 kani. Yan. So ito, mo ni mo kani, kani. Ah, kani suta daw, suta.
So ayun. So sukat-sukat na muna.
Tama ra.
At yan, tamang-tama lang sa kanya yung tsinelas. So yan lang muna ang yan namin mga kauhahay. First na charity is mamigay muna ng tsinelas. So sana po ay suportahan po natin mga kauhahay.
So,
So yan po si Tito Tanz TV. Ayan.
ikaw, ikaw, Ha?
Imuha na daw ni Tito Tan. Imuha na daw ni.
No, dapat na ang tsinelas ha.
Pili, pili, asa pa mo. Oh, kana sige.
Sige, suta.
Suta, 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 suta.
Ayun.
Tama ra.
Oh, si iya gid tsinelas giday. Okay, bago kay tsinelas.
Yun, dahil salamat. So, ikaw, okay ra, okay ra, okay ra. Okay ra. Okay ra, ayan, ayan na sila.
Ayun.
Ari, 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 ikaw na po, ikaw na po. Sige, asay mo, asay mo.
Nakapili sila.
Papili, papili muna.
Different sizes man eh. Naikagmay nila.
Ayan, oh, sige.
Ayan, gipunit diretso.
Tingnan ko.
Ayan, sibo kayo siya.
Yan, okay ra? Yan, tama, tama.
Ayan, ano si bagong tsinelas, oh. <laughs>
Ikaw, ikaw ulit. Asay mo, asay mo. Tama ra? Ah, mudako pa man ka.
Okay, muda ko pa.
Ah, mudako pa na.
Okay na.
Mudako, tama ra man.
Tamara. Kasyang kasya.
Ayan.
Gang, dali sa gang. Ina nga mangayo kag pakapin.
<laughs> Way pakapindi akol. <laughs>
Ngay pakapin, di pwede na may pakapin.
Sige ha, may na lang namoy pagkuan, pagreserba.
Ayun.
Sunod po na makadala tag mga lahi pa diri oh. Kana okay ra, tama ra?
Ana, tama ra.
Tama ra?
Agoy ko mapagwag sinilas.
Ikaw, ikaw, ay, ikaw. Ah, sige, ikaw, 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 ikaw. Yan ang mga dagko no, asay mo ha.
Kana daw. Ah, para.
Kani kay bibi, kay gamay man kayo kay wala man siya masigo.
Okay.
Okay ra siya, mudawat ra sa papel dito tan.
Ah, papel ra ya, papel.
Ah, papel ra.
Ila na punta yung papel ra kay para dili makuha ng mga bata.
Okay ra na papel.
Asa sila may wala pa. Kani, ah, diri na, wala naman diri na.
Dawat ra sa papel katong violet daw, katong violet.
Oh, kana kaning mga ano na pod.
Ay, mga dagko.
Madagko na.
Ay, tagana na to na ikaw, unsay mo, unsay mo, unsay mo bi. Ah, kani, ay kani mo bi, kani mo bi, kani mo bi.
Wala ba masigo sa Tito Tan. Gamay kay sa tiil.
Kana.
Ah, kuha, kuha.
<laughs>
Ah, sige, hatag na dira. Ay, ikaw na, ali, ito.
Katong papel ra lagi daw ya. Katong violet ang color.
Sige, magkita lang. Sige daw, kung sakto sayang kayo.
Kay namili namili.
Ay, wala gagmay gyud.
Gagmay man.
Nasa pa dagko dire dito.
Gagmay. Ay, wala mora na.
Nay, utso ba na ba city.
O 8 gani. Mora siya utso.
So gamay sa iyang ngutso.
Dito siguro.
Gamay sa utso eh.
Gamay kay ngutso.
80 man.
So malaki pa lang paa dito yung mga kabataan dito sa ano.
Na lang kung na kay manghod siguro, yatag na lang sa manghod ha. O kanin lang da kuha ha.
Malalaki yung paa.
Ah, yan ikaw.
Siguro yun sa paa niya is mga 9.
Unsay mo tanaw daw kung kuan sakto. Dako mo tiil. Ah, dako. <laughs> Dako ang tiil gamay oh.
Oy, bitbita na kay imuha na.
Yan oh. Ay mga dakog tiil naman eh. Kana ikaw daw ali.
Padulong na magilitaw ni sila.
Ayan oh. Dako ko niya. Dako mo ha.
Oh, sige. Tana to ni dako.
Ikaw, okay, ikaw.
Sige lang, next time. Next time, ano to, 10 ang size pababa.
Ah, kana ah, sige. Ikaw kuha. Isa pa. Yan. Ikaw, ay kani magsakto ni saya ay.
Para makatutag ko.
Katong isa ka babae po to sa.
So ayun mga kaawahay.
Nara. Yan.
Ayan. Sa sunod dito magluto siguro tapos ipapaklans tapos ibibigay sa mga kabataan dito. Ayan.
Pwede mo sigo siya.
So ayun.
Oh, ayan oh. So, yun mga boss, at 15 na bata po yung nabigyan po natin ngayon no, dito sa
Ayun, baling lima,
Pagpakapin na ni.
<laughs>
15. Ayun oh.
Hindi, mahatag og pakapin na, pero tag-isa lang ani.
Ah, kana.
Yan boss,
Kapin naman eh.
<laughs>
So, isa ato ihatag ani.
maraming salamat. At yung iba po ay di-distribute,
Kasi nabi pakapin nga duha di isa ra gid.
ibibigay pa natin sa ibang mga boss.
Kapin ra man.
Yun, maraming maraming salamat.
Ayun.
Sige tek pagset be.
Pogset.
Ah.
<laughs>
Linya mo na. Daghang salamat. Ano, daghang salamat. Ana, mga daghang salamat mga OFWs.
Pugsit.
Daghang salamat. Na, tingnan lang. Sige, ko linya mo, linya, linya diri. Ana, linya mo ana diri.
Asa naman tong uban?
Ay, singit mo sa pa yung
Daghang salamat mga OFWs.
ito yung daghang salamat.
Ayun, no.
Ayun, oh.
<laughs>
<laughs>
Pagkapugsita.
So, kato, daghang salamat sa inyo ha.
Dagan-dagan salamat kay sa inyong tanan. Ayan, ayan. Tito Tanz TV, ayun.
Ito, iba na.
Sige.
Yung maliit no, yung iba. Akala kasi namin yung
Dapat eh, no?
Oh, dapat mayroon siyang, dapat may nana sa 11. Gikan sa 1 2 311.
Mao yun.
Sunod na pag makakuan.
So sa sunod na naman tayo, mga kauhahay.
Mga bata.
Ayan. So ay maraming maraming salamat sa inyo, mga kauhahay, at ang dito lang muna tayo. So mamaya abang-abangan niyo po, mga kauhahay, yung bibigyan pa natin ng mga tsinilas, no. Ayun. So maraming salamat, salamat talaga sa inyo. Thank you.